Sa isang liblib na baryo sa paanan ng bundok, nakatira si Lina, isang batang babae na mahilig maglaro sa ilalim ng araw. Ang baryo nila ay tahimik. Mga taong masisipag, palakaibigan. At halos magkakakilala mula bata hanggang matanda. Ngunit sa likod ng katahimikan, may isang lihim na kinatatakutan ng lahat. Sabi ng matatanda, tuwing kabilugan ng buwan, may nilalang na gumagala, ang aswang na nangunguha ng mga hayop, at minsan, mga tao. Tuwing gabi, kapag humihip na ang malamig na hangin, maririnig ang mga aso na tahol ng tahol. At sa mga anino ng punong saging, tila may mga matang nagmamasid. Isang hapon, habang naglalaro si Lina kasama ang kanyang alagang tuta na si Bantay, napansin niya ang kakaibang mga bakas sa likod ng kanilang bahay. Malalaki, mahahaba, at tila may markang parang kuko ng hayop. "Nanay, ano to?" tanong ni Lina habang tinuturo ang mga bakas. Ngunit ngumiti lang ang ina. "Hayaan mo na yan, anak, baka aso lang ng kapitbahay." Pero nang lumalim ang gabi, narinig nila ang mga sigaw mula sa kabilang bahay. "Ang baboy! Ninakaw ang baboy!" Sigaw ni Mang Ando habang hawak ang sulo. Nagsilabasan ang mga tao. Nakita nila ang dugo sa lupa. At ang bakas. Pareho sa nakita ni Lina kanina. Mula noon, hindi na mapakali si Lina. Araw-araw, sinusundan niya ang mga bakas sa likod ng bahay. Hanggang sa umabot siya sa kakahuyan. Doon, may nakita siyang matandang babae. Payat, baluktot ang likod. At nakasuot ng lumang barot saya. May bitbit itong sako na tila mabigat. "Lola," tanong ni Lina. Ngunit nang lingunin siya ng babae, nakita niya ang mga mata nitong mamula-mula. At ang ngipin matatalas, parang pangil. Agad siyang tumakbo pauwi. Ngunit sa bawat hakbang, tila may humahabol sa kanya. Ang malamig na hangin, ang mga yabag na malalakas, at ang kakaibang tinig na humihinga sa batok niya. Lina. Pagdating sa bahay, agad siyang niyakap ng ina. "Anak, anong nangyari?" Ngunit bago pa siya makasagot, may kumalabog sa bubong. Malalakas na kaluskos. Pagtingin nila sa itaas, may anino ng nilalang na may mahahabang kuko at mahahabang pakpak na parang paniki. "Ang aswang," sigaw ng kanyang ama, habang hinahablot ang krus at asin. Dali-dali silang nagdasal, habang si Lina ay nagkubli sa ilalim ng mesa. Ngunit sa kalagitnaan ng takot, naalala niya ang sinabi ng kanyang lola noong siya'y bata pa.
Ang kabutihan, kahit maliit, ay nakakatalo sa dilim. Kaya't kinuha niya ang sulo mula sa gilid ng pinto. Lumabas ng bahay. At buong tapang na sumigaw. "Hindi ka na makakapanakot sa amin." Ang liwanag ng sulo ay kumislap sa hangin. At nang masinagan ng apoy ang nilalang, nangisay ito. At naglaho sa makapal na usok. Tahimik ang paligid. Ang mga aso ay huminto sa pagtahol. Ang buwan ay muling lumiwanag sa langit. Lumapit ang mga kapitbahay. Dala ang kanilang mga ilaw at krus. "Si Lina! Niligtas niya tayo," sabi ng ilan. Ngunit si Lina, ngumiti lang habang yakap ang tuta niyang si Bantay. "Hindi ako mag-isa," mahina niyang sabi. "Kasama ko ang liwanag." Mula noon, nawala ang takot sa baryo. Ang mga tao ay natutong magdasal, magtulungan, at huwag hayaang lamunin ng dilim ang kanilang mga puso. Si Lina ay lumaking matapang. At sa tuwing kabilugan ng buwan, nag-aalay siya ng kandila sa tapat ng bintana. Isang paalala sa gabing hinarap niya ang takot. Hindi gamit ang galit, kundi tapang at pananalig. Aral ng kwento. Ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa laki ng katawan, kundi sa tapang ng puso. Ang liwanag, gaano man kaliit, ay kayang pawiin ang dilim kung mananatili kang matatag at mabuti.